Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang preparasyon sa pagdating ng Bagyong Mirasol, sinigurado ng Department of Social Welfare and Development na nakahanda na ang higit sa 2.5 million food packs at iba pang relief items para sa ating mga kababayan. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pag-ibayuhin ang disaster preparedness ng bansa. Nakatutok na ang DSWD sa mga lugar na posibleng daanan ng bagyo para makapagpaabot ng agarang tulong sa mga maaapektuhang komunidad. Ayon sa ahensya, ready to deploy na ang mga family food packs maging ang higit 100,000 ready-to-eat food boxes para sa mga maaaring ma-stranded dahil sa inaasahang sama ng panahon. Bukod sa food packs, may higit 300,000 relief items din gaya ng kumot, hygiene kits, modular tents, at iba pa na naka-standby para sa ikagiginhawa ng mga pamilyang tutungo sa evacuation center. Patuloy ang koordinasyon ng DSWD sa mga LGUs para siguruhin na mapabilis ang pagtulong sa mga maaapektuhan ng bagyo. Pinapaalalahanan din ang lahat na mag-ingat at sumunod sa mga direktiba ng mga LGUs para sa kanilang kaligtasan.
Handa na ang pamahalaan para tumulong sa mga lugar na dadaanan ng Bagyong Mirasol. May nakaimbak na mahigit 2.5 million na family food packs sa DSWD warehouses sa buong bansa. Handa na rin ang mahigit 114 ready-to-eat food boxes para sa mga evacuee at pasaherong maaaring may stranded. Nakaabang din ang mahigit 300,000 non-food items gaya ng kumot, hygiene kits, kitchen. Patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga LGU upang masiguro mabilis ang pagdating ng tulong sa mga nangangailangan.